Yan, good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga magandang manok dito sa Bocaue. Ano? May nakita tayo magandang manok. Oh. Ganda oh. Ano ba linya din ng manok mo kaibigan? <laughs> Ano bloodline yan?
Nabili lang.
Nabili ko lang eh, hindi ko alam.
Mag magkano nabili oh?
Magkano bili mo dito?
three five.
Anak ko man, three five ano? Lemon sweater, five K. Parang five K sweater ano. May gulang na ano.
Yan, sweater.
Pula.
Ayan.
Basta sa mga ganyan, sweater, di nawawala sweater.
May isang taon na ano. Ayan na, three five lang mga kamaster, nakakuha niya.
Hindi naman lemon sweater, tingnan mo yung balahibo.
Oh.
Ah.
Iba lemon na pula.
Ah, uh, lemon kasi may dilaw-dilaw din eh.
Oh, five K yan, five K sweater.
Dilaw-dilaw yung lemon.
Ah.
Oh, dilaw. Ayan, pula, kaya
Eh, di mo matatawag na lemon at uh, sunog to.
five K, five K sweater ano.
Sabi eh.
Hindi naman talaga sabi, pula yan, pula.
Ganda pula no. Guys, ang taon na ito.
Pagka ano siguro yan, pagbitaw.
Ayan, nakuha niya, three five mga kamaster. Oh. Patuloy pa natin loob oh.
Tama mo na.
Ay, makaganapan niya dito sa Bocaue, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok. Oh. May nakita tayo magandang hene oh. Kaibigan, magkano na si hene mo? Vlog natin, oh. Gandang hene oh.
One eight.
Eh, one eight lang oh.
One eight.
Ilang buwan na ito? Eh, one eight na hene oh.
Sampo, umambuan.
ten months old, oh, one eight. Kaya one eight lang mga kamaster, oh. Napakagandang hene oh. Melsim Black na hene, one eight lang mga kamaster oh.
Boss, dalawang daan.
ten months old, eh, one eight. Yan.
Dalawang daan, boss.
Ganda oh. Eh pa, sinibalang oh. Magkano na sinibalang mo?
One three, bossing.
Oh, one three lang. Ganda oh. Gwapong gwapo. Ilang buwan na kaibigan? Ilang buwan na?
One year.
Ah, ah, dalawang taon na. Ayan, magulang na. Magkano sa ganyan?
Hanggang one two lang, sagad.
one two, sa ganda, one two.
One seven kanina yan.
Ayan, kanina one seven, ngayon one two na lang. Oh, napakaganda Melsim. Eh, one two. Sinibalang ano?
Ito na lang, sagad. One seven kanina yan.
one two lang, one two. Ito sinibalang. Oh. Panalo.
One two na nga. Kuha ka ng bata naman.
Ngayon, nagkabayaran na. Kabayaran na, oh. Ayan po, gaganda, mga Hatch Gray, oh. Yung Hatch Gray, magkano inaalis, kaibigan? Hatch Gray mo, magkano?
Dalawang libo, dalawang libo, dalawa.
Oh, isang libo lang isa, nakuha na, oh. Napakaganda Hatch Gray, oh. Isang libo lang, oh.
Mapapanood ko yan tayo.
Oh. Yan, nagbayaran na, dalawang libo dalawa, oh. Ayan, oh.